Magandang oras po sa inyong lahat, mga kabayan, mga kabalen, sa iba't ibang panig ng daigdig, pagpapalain kayo ng Diyos. To God be the glory, papuri ay sa Diyos. Salamat po, Panginoon, sa pangunguna mo at patuloy mo kaming kahabagan, biyayaan at pagkalooban ng katalinuhan nagmumula sa iyong banal na kahabagan. In Jesus' name, amen, hallelujah. Purihin ang Diyos. Tagumpay laban sa pagkatalo. Tingnan po natin. Tagumpay laban sa pagkatalo, makikita natin sa Deuteronomy. Saan yan? twenty-eight. Opo, umpisahan po natin sa seven. Ang mga kaaway na magtatangkang lumaban sa inyo ay ipalulupig sa inyo ni Yahweh. Lalaban sila sa inyong ngunit magkakanya-kanya takas. Tingnan po natin sa twenty-five. Ano po? Nag-aaral po tayo para makita natin ang biyaya at pagpapala ng Diyos. Opo, sa twenty-five, ipinakikita po rito na ipalulupig niya kayo sa inyong mga kaaway, lalaban kayo sa kanilang ngunit magkakanya-kanya kayo ng takbo dahil dito labis kayong katatakutan ng lahat ng bansa. Wari bagang kayo ay talo, ngunit kayo'y pinagpala dahil sa pagkatakot ng mga bansang nakapaligid sa inyo. Hindi nila kayo ika nga peperwisyuhin. O, biruin mo, nagkakanya-kanya kayo ng takbo dahil sa inyong pagkatalo, pero kayo ay pinagpala. Pinagpala kayo dahil ang Diyos ang inyong kakampi. Katulad mo, kaibigan, mayroon kang uh, mga kabiguan. Pero sa kabiguan niyon, ipinakita ng Panginoon ang malaking pagpapalang dumating sa iyong buhay. Kaya huwag kang magsisisi. Huwag kang matatakot. At huwag kang mag-aalinlangan sa kapangyarihan ng Diyos dahil ang Diyos noon, ngayon at magpakailan pa man, ang Amang Banal, biruin mo, siya ang lumikha, siya ang manlilikha. Ang Panginoong Jesus, Diyos na tagapagligtas at ang Banal na Espiritu. Siya po nagpapabanal, nagbibigay ng mensahe at nagtuturo ng pananalangin sa bawat isa sa atin. Kaya, saan ka pa? Mm. Huwag mong tingnan ang iyong pamumuhay ng mga pas, ng mga taon, ng mga kabiguan, ng mga araw na wari bagang pinagsukluban ka na ng batya sa ulo mo. Hindi ganun. Huwag kang umiyak. Huwag kang magsiksik sa loob. Laban. Ano ang sabi ng Panginoon? Laban.
Lumaban ka. Sa gitna ng iyong paglaban, tinitingnan ng Panginoon, siya nagbabago na lahat. Natakot ang mga nasa kapaligiran mo. Pinagpala ka ng Diyos. May reverse po eh. Tingnan po ninyo yun. Tingnan niyo ang ginagawa ng Diyos sa gitna ng kanyang pagpaparusa sa mga Israel. Umuulan ng pagkain. Wala silang ginagawa, namumulot na lamang sila ng kanilang kakainin sa maghapon. Pati ang ulam, pati ang tubig bumubukal sa bato. Iyan po ang kapangyarihan ng Diyos. Ikaw, hindi ka pababayaan ng Panginoon. Totoo bang ikaw ay lingkod ng Diyos? Hindi sumunod ka sa Kanya. Ano man ang nagaganap sa iyong buhay, magpuri ka at magparangal, yun ang nais ng Diyos, sa Kanya ka umasa. Dahil sa kabiguan mo, nandoon ang katagumpayan. Waring bagang, bakit ganoon? Bigo ka na eh, nagkatagumpay. Eh bakit nga hindi? Tingnan mo, nagkanya-kanya sila. Sa pagkakanya-kanya nila, natakot ang mga bansang nakapaligid sa mga Israel. Iyan po ang makikita mo maging sa buhay mo. Pinagsisiraan ka nila dahil hindi nila kaya ang iyong pananampalataya sa Diyos. May nagagalit pa sa iyo, oras na ikaw ay magpaalala. Huwag mo ako ipares sa iyong pananampalataya. Hindi po pinapares kundi nang-encourage ka. Kaya marami ang tatangka sa iyong buhay. Sila'y naiinggit dahil ikaw, totoo kang makipaglaban. Ano man ang nagaganap sa iyong buhay, sa Diyos mo inaasa. Kaya magpatuloy ka, kapatid. Dahil ang Diyos kakampi mo. Sa gitna ng iyong kabiguan na sinasabi, iyon ang katagumpayan na ipinakita sa iyong Panginoon. Naroon lahat. Huwag kang mainip. Andiyan diyan na lahat ng kahilingan mo, lahat ng iyong pangarap ay tinutupad ng Diyos. Biruin mo itong mundo, walang kahugis-hugis. Sa isang salita ng Panginoon, naroon lahat ang pangangailangan ng tao. Ano ang una? Ay di, pagpapala. Amen? To God be the glory. Papuri ay sa Diyos. Diyos ang mapapurihan. Sa iyong buhay, walang iba na maitaas. Kaya nga, tagumpay laban sa pagkatalo. Iyon po ang tingnan nyo. Hindi ba? Natalo ka, sabihin nila, ikaw ay ganyan, ganyan, ganito. Pero katagumpayan, dahil sa gitna ng nagaganap, nangyayari, sila nagpapatotoo, kaya sila na-encourage. Nakita ang totoo ang iyong buhay, nakita ang iyong pamumuhay, ano man ang gawin, hindi ka natitinag dahil totoo ang Diyos sa buhay mo, siya nagkakaloob ng lahat. Amen? Papuri ay sa Diyos. Amen! Hallelujah! In Jesus' name, amen! Lumakad kang kasama ang Diyos. God bless!